Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang kaya na nga daw pong talunin ng New York Knicks ang Boston Celtics. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naibalitang mga player na pwede pa nga daw pong e-trade ng Los Angeles Lakers ngayong season. Makalipas nga mga katrops, ang 4 na araw na paghihintay ay official na rin naman ngang naaprobahan ang ginawang trade ng New York Knicks na pagkuha kay Karl Anthony Towns mula sa Minnesota Timberwolves. Kaya dahil nga dyan ay inaasahan na nga na makakahabol na si Kat sa ginagawang training camp ngayon ng kanyang bagong kupunan. Pero sa kabila nga niyan ay isang malaking katanungan pa rin nga po ngayon kung kakayanin na nga ba ng Knicks na talunin ang ating defending champions na Boston Celtics. Para nga sa inyong kaalaman, mga katrops, simula nga nang makuha ng Knicks si Towns ay sila na nga agad ang pumapangatlo ngayon sa may pinakamataas na odds na magkakampiyon next season. Sa madaling salita, marami na ngang mga analyst ang naniniwala na meron ng tsansa ang super team ng New York Knicks na matalo nila ang Boston Celtics kapag nagkaharap silang dalawa sa regular season at maging isang 7-game series sa playoffs ng Eastern Conference. Mas pinalakas na rin naman nga po ngayon ng husto ang kanilang starting five at bagamat man medyo nabawasan ang kanilang bench ay may ilan pa rin nga dito na mga player na kayang mag-step up at magtala ng malalaking puntos kung kinakailangan. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang mga player na pwede pa nga daw pong e-trade ng Los Angeles Lakers ngayong season. Marami na naman ng mga Lakers fans ang natuwa matapos lumabas ang balita na naging masaya nga daw po ang kanilang mga manlalaro sa kanilang naging practice na isa sa mga patunay na paunti-unti nang mas nagiging solido pang lalo ang kanilang chemistry. Sa katunayan, tumaas na naman nga po ang hype sa kupunan ng Lakers bago pa man magsimula ang season. Ngunit katulad nga ng sinabi ni Skip Bayless, hindi pa rin naman nga siya na naniniwala sa kanilang team dahil wala rin naman nga daw itong pinagbago kumpara last season kaya papalpak at papalpak ulit ito sa kanilang magiging kampanya. At kapag nangyari nga iyan ay nararapat nga na gumawa na sila ng trade sa lalong madaling panahon para makakuha sila ng at least isang bagong superstar. Bukod nga sa kanilang hawak ngayon na dalawang future first round pick ay meron rin naman nga silang hawak ngayon na mga manlalaro na pwede nilang i-offer sa ibang team kagaya na lamang nina D'Angelo Russell, Rui Hachimura, Jarred Vanderbilt at maging si Max Christie. Sa katunayan, kung sino man nga sa kanila ang magkakaroon ng malamyang performance ngayong season ay siya nilang iti-trade sa ibang kupunan.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.